Magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta naman yung orientation ninyo? Ayan. Ano, sir?
Para may pagkakitaan.
Para may pagkakitaan. Ikaw, sir?
Para may hanap buhay, sir.
Para may hanap buhay. Okay. Ang ginagawa natin ito ay para sa pamilya natin, hindi lang para sa sarili, tama? So, kailangan ay mag-ingat tayo lagi, lalong-lalo na sa kalsada. Okay? So, nandito kayo sa tinatawag nating skills assessment. Hindi kayo tinuturuan dito kung paano magmaneho. Dahil hindi naman kayo makakapunta rito kung hindi kayo marunong magmaneho, tama? Marami kasi ako nababasa o naririnig na kaya singit kayo ng singit pag kayo ay isang Joyride biker na dahil akala nila tinuturo kung paano. So ito, ang tinatawag dito ay skills assessment lang. Tinitignan natin yung kakayahan ninyo magmaneho, tinitignan natin yung kakayahan ninyo magsakay ng... Okay? Kasi napakadelikado ng buhay natin bilang isang MC taxi biker. Kailangan natin dito ay maging maingat lagi at sumunod sa batas trapiko para tayo ligtas. Okay? Nandito kayo para malaman natin kung kayo ay papasa o hindi. Alam ko yung iba dyan kinakabahan. Bakit kayo kinakabahan? Okay, huwag kayong kabahan kasi lahat naman kayo makakapasa kung gagalingan ninyo. Hindi natin sabihin hindi kayo marunong. Di ba? Nakapunta nga kayo rito, ibig sabihin marunong kayo magmotor. So yung iba, bumabagsak dahil kinakabahan. Okay? Huwag kayong mag-alala kasi kung kayo ay bumabagsak naman dito, pwede naman kayong bumalik sa susunod na linggo para kayo ay mag-apply ulit o mag-skills ulit. Ang gusto lang namin dito ay pumasa kayong lahat, pero kailangan nating dumaan sa tamang proseso. Kung bumagsak ka ngayon, pwede kang bumalik sa susunod na linggo hanggang sa pumasa ka at para ma-activate ka na ng Joyride MC Taxi. Okay? So bago kayo sumalang, may sakay kayo siyempre at hindi tayo namimili. Kasi pagdating sa pagtumatakbo na tayo, minsan di natin alam yung sakay natin, may malaki, may maliit. Dito natin sinusubok yung galing ninyo. Lagi lang mag-iingat. Okay, bago kayo sumalang, anong unang gagawin? Tignan nyo yung pasahero ninyo kung nakalock yung helmet. At yung helmet po ninyo, laging nakalock. Yung ilaw ng motor ninyo, kailangan nakabukas yan. Huwag yung bomba kayo ng bomba. Kasi babagsak talaga kayo niyan. Ibig sabihin niyan, pag tumatakbo na kayo, baka lagi yung ginagawa sa labas niyan, magagalit sa inyo yung pasahero. Relax lang kayo. Huwag kayong kabahan. Isa kasi sa dahilan kung bakit kayo bumabagsak, yung kinakabahan kayo. Okay? Basta yung iba, manood kayo ng mabuti para hindi kayo maligaw, ha? Basta gusto ko lang ulit sabihin sa inyo na hindi ito tinuturo na ito yung gagawin nyo sa labas. Baka mamaya sasabihin may pasigsag kasi para singit kayo ng singit. Hindi, assessment lang po ito. Okay? Maliwanag po ba? Ayan, mag-ingat po kayo at sana'y pumasa kayong lahat.
Salamat.